Other uh, directors.
Sa prangkahang salita, anong power ng ng board of directors?
Basic, ba- basically, ma'am, anong position, oo, anong ginagawa?
Ang bilis ah.
Ah, well, papasok pa lang ako bukas.
Ah.
Ay, sabi Monday, first day. So, malalaman ko na lahat kung ano ang magiging role talaga ng isang director.
So, iiwan mo ng Actors Guild.
Ah, mukhang, mukhang ano eh.
Kailangan bitawan mo.
<laughs> Mukhang hindi, oh, conflict, hindi
Conflict.
Oo, oo.
ko kakayanin sa oras ko siguro. But, ah, nandun pa rin ako. Ayaw nila akong paalisin, but ah, trabaho na ito eh. Talagang tutok ako dito.
Ma'am, you, will you be there every day talaga?
I'll try my best to be there every day.
Ah,
Excited ka?
I'm excited kasi balik na naman ako sa pagserbisyo. Ah, I've been serving my province for nine years, di ba? So, hindi na ito iba sa akin.
How did it all happen po? Um, who gave you the call? At paano po nangyari ang lahat?
Ah, bigla na lang ako, <laughs> bigla na lang na-receive ko na meron akong oath-taking.
so appointed. Ah, oath-taking agad.
Ah, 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 a day before.
<laughs> Wala man lang tanong.
But um, marami nang, ano, marami nang sabi sa akin na una, chairman ng ah, P C S O.
Ah, okay.
Eh sabi ko, ah, kahit anong position okay lang sa akin. Basta pagsilbi sa bayan, okay lang. No problem.
Ma'am, ano mga plano mo sa pagpasok mo sa P C S O?
Alam mo, after oath-taking, um, ang sinabi ko kay Presidente, oo, June, ito June four.
This week din yung earlier. Yes.
Sabi ko kay Presidente, um, Mister President, sabi ko meron akong ah, program na gusto kong ah, i-propose sa board. Sabi ko, ang pamagat ay isang linggong serbisyo.
Aha.
Ah, di ba?
Ay, bongga.
So, bongga, may connection sa isang linggong pag-ibig. So, yung isang linggong pag-ibig, may serbisyo na ngayon.
So, until Sunday 'yon?
Until Sunday, yun ang i-discuss namin.
So, hindi ka na mag
Walang day off.
<laughs> Ayusin namin.
So, hindi ka na magpapahinga?
Walang day, walang pahinga. <laughs> Ah, para maiba naman, ah, kailangan, ang dami ko kasing experience humingi ng tulong sa akin.
Oo.
Ah, yung mga, di ba, ang daming mga patients na pinapalabas na ng doctor, pag magaling na sila, pag Friday afternoon, so wala na silang chance para humingi pa ng tulong sa P C S O. It takes a little time o bago ilabas.
Hmm, gano'n daw.
Siyempre, merong mga requirements na kailangan isubmit. Ah, yun.
Before,
So, at least Saturday, Sunday, ah, may oo, kahit online, basta maaprubahan kagad para hindi na mag, ah, m- masyadong magastos pa sa pasyente, sa pamilya, kung nandun pa sila for another two days.
naiintriga before na parang nagtatampo ka kay Presidente.
Meron bang gano'n?
Oh?
Parang may
Wala
May gano'n
ganon. May,
naman ako.
ba?
parang di raw masyadong sumuporta sa loyalista ng movie mo. So,
Hindi, si Presidente, di ba doon kami nag-oath-taking, yung mga mga board of directors ng Actors Guild, which I was, I'm the president. Tapos, nandun kami, at ah, sabi nga ni Presidente, ano, pag pinag-usapan ng Hawaii, si Mel ang nandoon. Diba? Kasi wala kami doon. So, siya ang tanungin mo.
So
Ah, kasama yung life ko sa Hawaii with the family.
So wala na rin yung plano dapat na pagtakbo. Like last na naka- na-interview namin ni Jerry sa birthday ni Tita Aster, parang meron pang
Oo. May ten.
Mm.
may announcement pa by October or November.
Ah, ano, there are uh, several organizations who are um, pushing me to run for a national position.
Pero ngayon nandiyan ka na sa P C S O, so paano yun?
Ah, nandiyan na sa P C O, hayaan niyo muna ang ano, uh, umikot at umikot ako at uh, uh, talagang ibigay yung uh, bilin ni Presidente na ibaba ang tulong sa mga nangangailangan. Lalo na sa mga medical assistance, ganon.
Mm.
Ah, we'll, we'll see to it na yung ano, yung pagbigay ng pag-release, no, ng uh, no, G L, uh, we'll see to it na kung kumpleto na at approved na within few hours or wag nang abutin ng twenty-four hours, dapat may release. Kasi, di ba, nakapila, all this uh, problem na na-encounter ko doon sa mga humihingi ng tulong.
Pero yung isang linggong serbisyo, meron ba na 'pag Monday ganito, 'pag Tuesday ganito?
Ah, <laughs> wala, basta, basta yung
Wow, pattern talaga sa kanta. <laughs>
Oo,
Unang
pagtulong,
susundin din ba yung su yung song?
nagpakilala ng ano, Lunes.
ah, Lunes, nang kayo'y nag-submit ng request, <laughs> ganon. Hindi, ah, <laughs> tapos dapat, ano yon, um, gawan ko kay, gag- pinagagawan ko na kay Mon del Rosario, yung composer, yung lyrics, di ba?
Yung kanta, why not, di ba? Oo.
Nang ganon. So, ah, nakakatuwa dahil yung isang linggo, swak na swak talaga doon sa ano ko, sa song ko. That is why, yung isang linggong serbisyo, natuwa talaga si Presidente, sabi ni Presidente, unahan mo na, sige na. <laughs>
Ma'am, saan po kayo kinakabahan or sa worried kayo or in, in your new position?
Ah, hindi ako worry dahil um, this is my forte. Ano ito eh?
Oo,
Sanay ka naman sa public
Public
Ah, ah,
service.
service.
oo, talagang bago pa ako naging ah, politiko, bago. Kumbaga, kahit gayon na wala ako sa posisyon as vice governor, ano ako, nandun pa rin tumutulong kahit papaano sa sarili ko, you know, my own little way.
Vice Gov. Mm.
Ma'am, yung position mo o yung department mo, walang kinalaman sa lottery operations?
Ang P C S O, uh, yes, uh, we, we decide.
Yun ang main ano ng ano, eh.
The, the board decides.
So makikilala mo na, s- paano namin ma... Kasi di ba, ang sama nung lone debtor. Sino ba si lone debtor? <laughs> Makikilala na namin yun. Charot.
Well, hindi ko pa alam. <laughs>
Ma'am, ano yung nilo-look forward mo sa first day mo sa Monday?
Ah, sa Monday, uh, I was told by the G M and chairman during the flag ceremony, I introduced na nila ako sa mga employees.
Mm.
So, it's kinda exciting.
So Monday. Alam naman, hindi ka pa kilala.
Tap, hindi, i- i-ano lang, mare, i, kumbaga official na ito na ang ating isa sa board of directors at andito na.
Official.
At ah, sama-sama na kami para ma-
P C S O talaga ang gusto mo, ma'am?
kakantahan ko pa sila. <laughs>
Sa P C S O talaga ang gusto niyo, ma'am? Or may iba pang department or ahensya?
Ah, mas ah, gusto ko ang P C S O. Oo. Marami na ah, before ano ano, merong nakakarating sa akin to handle this position, ganyan. Sabi ko, mas gusto ko na yung tumulong kasi ito yun ang puso ng Papin. Ah,
Ma'am, when did you actually learn na you will uh, uh, occupy that, ano, I can't remember that uh, position?
Take Um, mga mga two days, uh,
Before, two
Before.
actually two days before.
days before the ano.
Ah, that's soon, ah.
Pero,
Pero matagal na hong pinag-uusapan, 'di ba? Nung dun last na screening ng ah, Loyalista sa ano, eh, binabati ka na nga na ikaw na raw yung next na oo, parang April pa, oo, ng P C S O.
April pa lang yon. April. Parang two months after, ito na.
Oo.
Chairman, chairman ba tawag doon? Or, di ba?
Pinag, oo, chairman na.
Ah, pinag-uusapan nila na ako na magiging chairman, ah, kung sakaling mailipat sa ibang position si yung dating chairman.
Mm-mm.
Ah, nakakatuwa naman, pero hanggat ako kasi hanggat hindi ko nakikita at hindi ko <laughs> hawak yung ano, ah, hindi, ayoko mag-confirm, but
Hawak yung papel.
Mag magko-concert ka pa?
ah, patuloy.
Ang singing career mo, meron pa?
O siyempre, no? Kaya nga, ah, hindi pa pwedeng mawala yon, no?
Oh.
Malulungkot naman ako. <laughs> Hindi bale na akong, ah, hindi bale na akong ah, ah, mapagod sa pagtulong basta hindi mawala yung aking pagkanta.
Pero aware ho,
pero anong pwede mong gawin para yung P C S O makatulong din sa showbiz? Although kasi ibang concern ng P C S O eh.
Abay, nan
Yan ang pinaka the most problematic na ahensya dahil
eh, nandyan na.
Ang dami, ang dami nang hingi ng tulong, di ba?
everyday problema ang binibigay. Mm-hmm.
Araw-araw.
Ay, bukas ang aking pintuan. Ah, nandyan na ako, ah, kumbaga sa kwan, mas mabilis.
So paano nga sa showbiz?
Ah, at definitely, hindi ko pababayaan ang, <laughs> ang ating industry, di ba? So, basta rest assured, ako narito. Sabi ko nga, um, sayang ng panahon kung hindi ko naman gampanan yung aking trabaho pagdating sa pagtulong. Eh, siyempre, pamilya ko ang showbiz.
Mm.
Without this, uh, showbiz career, there's no Imelda Papin. Without all of you, uh, the media people, wala naman po ako dito. So, I will see to it na payback time ko ito eh, no? So, aayusin natin yung uh, pagdating sa medical assistance.
At nabalitaan namin yung pagtulong mo rin sa Home for the Aged na nandun sina Percy Balatico at sa Tita Jopay.
Oo!
Ay, si Tita Virgie.
Oo, oo, pinuntahan niya.
Kumusta Talaga?
Oo.
Pinuntahan ko, napunta, nakakaawa. Dalawa ang ating miyembro na nandoon.
Sino isa?
Si
Jopay.
Jopay nga,
Jopay!
Jopay.
Maniago tsaka si
Josie Maniago at saka si,
Stars to.
Maniago.
ano, oh, Virgie.
Ito, Virgie.
G, magkasama sila.
Si Virgie Mare, nandun din. Oo. Ang,
Pero ma'am, aware ho kayo na inalok din daw kay ano, kay Elizabeth Oropesa yung position, pero tinanggihan daw niya.
sa, sandali ah, sandali. Ha? Commercial muna.
Ang ganda ng ano, ah,
Ah. Okay.
Commercial? Ang ganda ng tanong mo. Asa na si... Okay.
Gorgie.
Ayan si Gorgie, yung
Gorgie.
Gorgie!
Oropesa.
Si Gorgie Oropesa.
Okay, may question. Ah. Kung in-offer kay Mare, Beth?
May phone in question.
Na tinanggihan daw niya.
Ah, ah, hindi ko alam.
Hmm?
Ah, hindi ko alam. Ah,
Pero alam niyo hong inalok din sa kanya?
hindi.
Hindi mo, okay.
Hindi ko rin alam.
Lima namang members, di ba?
Lima namang directors yun eh.
Oo. Pwede namang.
Kinongratulate niya ako ni Mare. Ah, congratulations, Mare.
Ah.
Pero ano hong masasabi mo doon sa ibang mga dating su- nagsusupport kay President? Ngayon may mga nagtatampo na, na feeling nila hindi sila.
Actually, uh, to tell you honestly, kakagaling ko lang doon sa um, covenant signing ng mga different groups uh, spearheaded by Blessed Movement. <laughs> Tapos, uh, nakita ko doon, tuwang, tuwang, tuwa sila talaga, sobra. It took me thirty minutes bago ako makalabas.
Nakaalis.
Talagang, sabi nila, parang may hope silang nakita sa akin noong uh, itinalaga ako ng presidente bilang uh, director. Parang sila na rin daw yung, you know, natulungan ng presidente.
Ma'am, were you expecting the position?
Um, I was actually expecting.
Ah,
Oo. Ah, kasi, gusto niyo na bang i-divulge ko?
sige ba?
Yes.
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 Yes, please.
Ah,
Inalok sa'yo, eh, ano matagal na?
ano, ah, somebody told me kasi, ah, since the, you know, ah, sobrang sakripisyo ng Imelda Papin.
In fairness naman.
Oo. Um, tinaya ang buhay. Marami din, marami din sa atin na ganun. Ah, ang sabi ng presidente, kung ano ang gusto ko, ah, basta merong bakante, At bagay naman sa akin, no? At kaya ko naman yung gagampanan, ibibigay sa akin.
So how long ago was this? Yung tinanong ka niya?
Last year.
Ah, last year pa.
So, sinabi mo P C S O.
I, I mentioned it. I mentioned P C S O. Uh, pero, ah, kasi nakita ko, di ba, naging vice governor ako.
Bakit po P C S O?
Ah, yung mga pasyente na mga humingi sa amin ng tulong, ah, sa P C S O.
Mm, sa P C S.
Oo. Ang nahihingi ng tulong, ah, kung hindi nakakadiretso sa P C S O, sa Malasakit. Kasi pa-, Malasakit is being funded by P C S O. Mm, yes. So parang, di ba, ah, nakakatuwa na, oo, swak na swak.
Parang nag-connect na.
Mm-mm.
May babaguhin po ba kayo sa mga rules, policy ng P C S O ngayon na nakaupo na kayo?
So,
Well, I still have to review it. I-review ko pa, ah, para at least, ah, maayos at hindi naman ako magmukhang ako ang head ng P C S O, no? <laughs> Director lang po ako, kaya, ah,
so after Monday, ma'am, saba ka na kaagad. Ma- Monday kasi yung introduction sa office.
sabak na kagad sa trabaho, ang dami-dami ng invitation. Mare, grabe. Mas, mas grabe ang invitation ko ngayon kaysa <laughs> nung vice governor ako.
Si Governor. Vice Governor.
Oo.
Pero even before naman sa mga relief ah, operation, marami ka rin nalalapitan sa mga taga-showbiz, di ba?
Ay, ba, ay,
Sino yung mga tumutulong sa'yo?
oo na. Ah, pag ako, since ako ang, ah, president ng ano, Actors Guild, ah, pagkadating ng Christmas, napupuntahan po namin yung mga senador na nandiyan dyan, ah, humihingi ng, ah, kunting, ah, Christmas gift sa ating mga members. And, ah, meron namang nagagawa yung ating mga senador. Ah, bumibigay, nagbibigay din sila ng mga tulong. Di ba? Merong mga, ah, ayuda na binibigay din, ah, sa mga members ng Actors Guild.
So, sino naman papalit sa'yo sa Actors Guild?
Ah, kung iwan ko ang Actors Guild, uh, siyempre yung, ah, Vice President for Internal Affairs, si, ah, Hero Bautista.
So, paano na yung project na gusto mong bigyan ng tribute yung mga senior stars?
Oh yeah, it will still, of course, of course.
Tutuloy pa ba yun? Binanggit mo noon na sina Perla Bautista, sina ano.
It will still continue. Hindi ko, hindi ko iwanan yon. Ah, at, um,
Binubuo mo na yun noon, eh, nung nakausap ka namin ng May ten.
ah, pinag-usapan na namin na magkaroon tayo ng awards, awards, di
Sa anong location, Jerry?
Grabe si Jerry
ba?
Viva Cafe!
talaga.
Viva Cafe sa likod sa malapit sa Cakery.
<laughs> Oo. Yes!
So, marami kasing controversy sa P C S O. So, ready ka bang saluhin lahat?
Hayaan mo yun. Basta pag,
Sa mga
Mag-serve, mag-serve
basta pag,
lotto winners na lang eh.
ka lang.
basta pagdating ko, ah, syempre, ah, di ba? Kahit papaano, makakatulong naman siguro ang Imelda Papin Ah, kasi we'll focus on ano, yung sa medical assistance, yung pagtulong, doon tayo mag-focus. Kung meron mang konting controversial issue, mga ganon, hayaan na natin muna yun.
Eh, kayang-kaya mo rin naman.
Let them solve it. At saka, ah, hikayatin ko nga kayo lahat, ano, na tumaya. Ah, di ba?
Ay!
O, bakit? Anong, ano, bakit kamo?
Pwede kami humingi ng tips sa...
<laughs>
Oo, wala namang mga arrangement na ganyan, ano? <laughs>
Kakayanin mo ba? Hindi ba nakakapagod sa ano mo?
Oo, kakayanin mo ba yun?
Ngayon na parang ang dami-daming kailangan gawin, ang dami nga mga imbitasyon.
Kakayanan natin sa matter of time management. Oh, kaya ko yan.
Parang wala kang tiwala naman kay
Hindi.
<laughs>
Sabi kasi niya busy-busy na siya.
Ano na po yung ano, ma'am?
Oh, kaya-kaya. Mas gusto kong busy kaysa hindi busy, di ba?
Ano na po sa latest ngayon sa Loyalista?
Correct.
May mga ano po screening?
Oo, katatapos lang namin ng Davao. In fact, meron kaming Iligan na this coming July uh, twenty-three. July twenty-three. Ah, kasama ko rin yan sila Mafi at ibang mga ah, singers, no? Kasi ah, ano yun, eh, screening, black screening at the same time, show. Kasama ko doon si Shaira.
So, puro ho black screening muna. Wala nang, wala ka na talagang planong ilabas sa sinehan or screening or ano.
Ah, black screening muna. Then pag-aralan natin yung sa theaters.
Pag lumapit ba sa'yo ang
Welcome naman lahat, di ba? So, kung ginawa ni Dingdong yun, it's fine. Ah, hindi naman, marami pa siguro magtatayo din ng kanya-kanyang guild. Eh, welcome lagi natin yun. Kasi mahirap may kalaban tayo sa sa politika nga. Nag, nagkakaroon na ng mga problema, di ba? Pag hindi kayo magkaalyado, nagkakaroon na ng ah, laban-laban. Eh, ayaw natin sa showbiz yun.
Pero Mel, di ba, ang tagal mong iningatan ng pangalan mo eh. In fairness, hanggang ngayon wala kang ano eh.
Hanggang ngayon, oo.
Awa ng Diyos. Thank you, Lord.
So, hindi naman ito ang magig...
<laughs> Nakakaya naman sa inyong tumutulong. Ha? Nakakaya sa inyong tumutulong sa akin pagkatapos sisirain ko pa pangalan ko. Ah, hindi po. forty-five years na po ako sa showbiz. Ah, kahit pa paano, um, kahit saan ako magpunta, talagang akala mo yung ngayon pa lang ako nag-uumpisa. <laughs> Ganon. Kaya tuwang-tuwa ako.
Kasi ang P- ang P C S O controversial din eh, no? So, di ba?
Oo.
May weekly na nananalo ng fifty million.
Kaya nga, so ikaw, gagawin mo ang lahat.
Okay. Alisin na, alisin na natin ito. Alisin na natin yon because there will be transparency this time.
Wow!
Oo. Ah, ah, yung
Makawaw.
Kaya nga, parang ayoko naman yun.
credibility. Yung credibility, yung...
Kasi hindi, hindi na, hindi na ako tumataya eh.
Tataya na, tataya.
Ah, hindi, tumaya, tumaya na kayo. Ah, rest assured. Ah, sa totoo lang.
Tumataya.
Kasi, pag tumaya kayo, hindi ito gambling. Hindi, hindi gambling to. Pag tumaya kayo twenty pesos o one hundred pesos, Charity work to, di ba?
Charity.
Nakakatulong. Ang balik po nito ay kawang gawa. Dapat maging malinaw sa isip ng tao yon. Kawang gawa ito. Mas malaki pang maitutulong ng P C S O sa twenty pesos or hundred pesos. Am I correct?
Pero yun nga, speaking of credibility na sabi mo kanina, so yun nga, paano maibabalik yung credibility na nawawala na sa
Hindi naman siguro mawawala. Kunting, hindi, na, hindi naman permanent lahat ang problema. Hindi po ba? Eh, ang lahat ng problem, kung meron man lahat ng mga issues, nabibigyan ng solution yan. Kaya, I'm very positive. Ano po, at uh, with your help, with the media around, na kung paano niyo ko sinuportahan at narating ko ang tugatog nagtagumpay bilang isang Imelda Papin, I, I, this time, I urge all of you to continue uh, helping me, supporting me, uh, especially right now na nasa gobyerno ako. Very sensitive position po ang uh, bilang isang director because ang P C S O right now, sabi mo nga, ay medyo may kunting issue. So, um, ano po, tulungan nyo na lang ako. Uh, that's, kumbaga, yun na lang ang tulong nyo sa akin.
Ma'am, mensahe mo sa lahat ng mga Pilipino na hindi na tumataya or ng lotto.
Mag- tumaya na po kayo, narito na ako. <laughs>
Medyo maiba lang ako. Baka dahil nasa P C S O ka na, dumami ang manliligaw
Ayan oo nga.
Ah!
sa'yo. May time ka bang i-entertain sila?
Ay, oo, kumusta ba ang puso? Kumusta ba ang puso?
Mm. <laughs>
Ang puso ko laging puno. <laughs> Laging puno. Ah, madadagdagan pa ba yung sobra-sobra na yung pagmamahal ko sa inyong lahat? No?
Oh.